Magandang araw, mga masters, kamusta kayo dyan? Nasa pangalawang serye na tayo ng ating prediction sa taon 2024. Ang ating bigyan ng prediction ngayon ay ang rematch nina Mayweather at ang ating pambansang kamao. Kung matatandaan nyo, na-predict ko ito mga a year ago na si Manny Pacquiao at si Mayweather ay magkakaroon ng rematch na akala ng iba, imposible na dahil retired na si Mayweather at ganun naman si Manny Pacquiao. So sa balita na natanggap natin kamakailan na ang dalawa ay pumayag sa kanilang rematch ng second quarter ng taon 2024. Titingnan natin kung sino ang mananalo sa kanilang laban. Siguro alam naman ng iba na si Mayweather ay wala pang katalo-talo sa 50 laban. Siya lang, si Manny Pacquiao ay nag-iisa lang na nilalang na nagkaroon ng 8 division world titles at wala pang napipintong susunod sa kanyang mga yapak. Ayon sa aking nakikita at nararamdaman, nakikita ko na ang kanilang laban ay magiging madugo dahil paspasan ito po ng dalawang boksidor ay naghahanap ng weakness ng isa't isa. So sa unang mga rounds, medyo clever ang dalawang boksingero hanggang sa nakakita ng pagkakataon si Manny Pacquiao sa mga round 2 hanggang round 3 kung paano saktan ang bodega at ang panga ni Mayweather. At nung mga pang-apat at panglimang round, medyo nagkaroon ng score si Mayweather at munti nang madisgrasya ang ating pambansang kamao. Pero sa mga susunod na mga rounds, mga round 6, 7, and 8, mukhang madudomina ni Manny Pacquiao ang laro. At although na makakabawi naman si Mayweather, kaya nga ang kanilang boxing pwedeng matatapos sa 12 rounds. Kaya lang may nakikita akong possible knockdown na Possible knockdown. May nakikita akong possible knockdown kay Mayweather na later na rounds. At sobrang ang itong pangyayari ay mag-define ng kanilang sagupaan pero or hanggang sa makabawi si Mayweather. At kung tayo ang tumitingin, parang tabla ang laban at ina-expect ito ni Mayweather. Pero ang nakikita ko na mananalo ay si Manny Pacquiao, ang nag-iisang 8th Division Champion at ang ating pambansang kamao. Kaya ay abangan nyo mga masters. Titingnan natin kung talagang totoo ang aking mga nakikita sa aking mga vision tungkol sa kanilang laban. Ang aking mga nakikita at mga naramdaman ay pawang pansariling prediction lamang. Ito'y nagbibigay lang ng entertainment sa inyong lahat. Pero alam nyo, sa tagal ko na sa ganitong trabaho, mayroon certain o degree of accuracy ang ating mga nakikita. Pwedeng mataas at pwedeng mababa. Kayo na lang ang makapagsabi. Kaya hintayin nyo, mga masters. Hanggang dito na lang. Paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po.